Ito mga boss, putol oh. Ayan, tatanggalin ko ang ulo ha. Ayan. Bakit naputol? Yun mga boss, kaunting video lang. Para hindi lalaki ang gastos. Boss, taga saan kayo sir? Tagalipa si sir. Ano nangyari boss?
Ewan, di naman darit, tumukod na.
Tirik na, mapunta dito. Nakita mo mga sekreto nila?
<laughs> Oo, meron nga, may sapi.
Nakita mo? <laughs> Ayan lang kay sir. Dito kay Bossing, sa Laurel. Ganun din. May sapi din ng mga, may mga sekretong malupit. Tapos dito kay boss, taga saan sir?
Alfonso. Alfonso.
Alfonso. Ayan mga boss, konting advice lang. Bahala na kayo. Itong kay sir, putol ang valve. Kung mapapansin nyo mga boss. Itong kay boss, karga na pick up ano sir? Tagaytay. Kakapagawa mo lang. Tapos bumigay agad. Mga ilang araw naman gamit sir?
Isang araw.
Isang araw lang. Ayan. Ang akin naman boss, isang linggo, ayos lang. Ayos lang. Oh, lamang, mas lamang ako sa unang nagawa. Isang araw lang, akin ay isang linggo. Ito nangyari mga boss, yung kay sir.
Nalaglag ata ang bal.
Yan boss, ang nangyari, putol ang barbula. Sir, tingnan nyo. Ito mga boss, putol oh. Ayan, tatanggalin ko ang ulo ha. Ayan. Bakit naputol? Napakasimple yan mga boss. Sir, anong year model?
2010.
Oh, 2010. Ganito mga sir yan. Hindi yan naputol sa kung tumukod man or ano kasi wala namang pinagpakatan. Pero pwede rin niyang maputol pag tumukod. Eh kaso nga lang naman, stuck naman ang kay sir. Posible talagang maputol yan pag lumang-luma ang valve. Kaya ang refresh mga boss, kailangan yan. Kasi i-check ng mekaniko yan. Kung goods pa ang mga barbula, katulad nitong kay sir. Bago yung dalawa sir, no? Bago ano sir? Pero yung dalawa luma. Yun boss, pares kayo dito. Iisa kayo ng ano, sa Taga Laurel. Ayan boss, pares kayo. Bago ang intake, luma ang exhaust. Kaya nakakatakot din yan. Kaya chine-check din yan ng mekaniko kung pwede pa or kailangan ng palitan. Para hindi mangyayari katulad ng kay sir. Yamare. Or posible ding tumalon. Ang timing chain, pwede rin yon. Gawa na sa cam, gawa ng itong guide naman niya. Kakaiba ang guide na itong gamit ni sir, oh. Shout out pala sa nagawa na rin, idol. Mahusay. Ayos, putol ang valve. Yun lang mga boss. Huwag nyo nang antayin pang madurog. Pacheck nyo na. Mahalaga din ang refresh talaga. Yun lang mga sir.